Hello mga guys, mag-vlog na po ta pagpakaon sa mga iro. Petsa 24 na karon sa Disyembre. Perting tugnawa diri sa Amerika oy. Mao ni ang ato recipe karon sa pagkaon sa iro. Ayan oh, mga ham, tao hamburger, oh, baka. Yan, dini siya mga chicken breast, mga unod ni sa dughan sa manok nga gilaplap. Unya mga paas manok, dagko kayo, paas manok oh. Oh yan. Napoy chicken wings na. Dayon ham ham. Baboy ham. Okay. Mao ni ang ato mga recipe karon sa pagpakaon sa iro. Unahon nato ning paghatod ning sa ila ni Batoytoy og ni Teddy Bear kaning dapit sa wala. Moadto na ta sa ilang lugar ni Teddy Bear og Batoytoy. Okay. Okay mga guys. Niana ta sa ilang lugar ni Batoytoy og si Teddy Bear. Okay. I-serve na nato ang ilang pagkaon dire. Okay, dira. Okay. Ayan. Ang pagkaon nila ni Batoytoy. Sus, gibanatan dayon ang ham oh. Yun. Tangag di ham si Batoytoy. Si River. Be, unsay unahon pagkuha? Ham ba o paabas manok? Hoy, sus. Apa, busog pa. No. Pamukaon. Ayan. Naanata sa ilang pisto ni Batoytoy ug ni Teddy Bear. Torang kumbalay na ang ilang outpost. Okay, ako mga iro. Ayan, mga guys. Perting tugnawa ron dire oy. 25 ang weather karon dire. Tugnaw pa sa freezer, mga guys. Oh. Doble-doble ko og jacket. Ayan, tugnaw kayo dire. Okay mga guys. Karon mga guys, sila na siya ato hatdan. Si Bakikik to sa luyo. Si Bakikik ug si Rutsin. Yan. Nahatdan na nato sila pagkaon si Batoytoy ug si Teddy Bear. Ana ang ilang rasyon karong adlaw. Uy no, kadto na pod sila si Bakikik o si Rutsin. Okay. Okay mga guys. Kari na po ang ilang pagkaon ni Bakikik ug ni Rutsin. Ang ato dalhon dito sa Igbaw. Mao gyapon mga ham, paas manok, mga dughan sa manok ug hamburger, baka, manok ug baboy. Kay kanang ham gikan man sa baboy. Okay, dalhon na to dito sa ilang pwesto ni Bakikik kana. Okay. Okay mga guys. Yan na ta sa pwesto nila ni Bakikik og ni Rotsin.
Serve na nato ning ilang pagkaon. Okay. Hop. Yan. Okay. Diha na. Sus, gibanatan dahil ni Rotsin ang mga ham. Ayan ang ilang pagkaon karon, mga guys. Mga ham, hamburger, dughan sa manok, ug paa sa manok. Ayan. Mao ni diri ang ilang pwesto ni Bakikik ug ni Rotsin. Ayan. Tapos balay. Distansya na ta sa ako balay. Okay. Karon kay nahatod naman nato ang ilang pagkaon. Andaman nato sila gatas. Oh, magandam na sa ko gatas nga ipainom nining akong mga iro, mga guys. Yan. Tugnawa. Petsa 24 karon sa Disyembre. Petsa 24, tugnaw kayo, mga guys. Okay? Yan. Aha. Mao ni si Bakikik ug si Rotsin. Karon na serve na nato ang ilang pagkaon karong adlaw. Nag-andam na pud ta og gatas nga atong ipainom. Napa ilang mga pagkaon atong gahapon, oh. Wa pa mahurot. Ayan. Okay. Okay, mga guys, nata niya na ta sa ako kusina. Narang gatas nga akong pangablihan karon. Akong iserve sa akong mga iro ipainom. Ayan oh. Milk produce pot. Mo ni atong ablihan karon para ipainom ako nang isulod diri. Okay. Mga guys. Okay, mga guys, naabli na. Gisod na nako dire ang gatas. Ato nang iserve sa ilaha dito nila ni unahon nato pag-serve sa gatas sila si Bakikik ug si Rotsin. Okay, adto na ta silang pwesto. Okay, mga guys, na ta sa pwesto nila ni Rotsin ug si Bakikik, i-serve na nato ang gatas. Ah, Bakikik. Ah, la, panginom mo gatas diya. Ah, Rotsin, Bakikik. Ayan ang inyong milk, ha. Mo na pag mamam no. Mamam og milk. Ah, paborito nila ng gatas, mga guys, oh. Yan, nag-inom dayon si Rotsin. Og si Bakikik saw sila diha. Okay. Karon ang ato na sad hatdan og gatas, mga guys, sila na sad si Batoy-Toy og si Teddy Bear. Adto na punta sa ilang imna pwesto pagpainom og gatas. Okay. Okay, mga guys, diyan na sa pwesto ni Teddy Bear og ni Batoy-Toy. Batoy.
Tay! Shh! Teddy Bear! Come on, come on, come on. Ah, drink milk, drink milk. Ah, tara pa tay. Come on, come on, come on. Inom na mo gatas, inom na. Okay. Ayan, mama milk, mama, ha? Ayan, si Batoy-Toy, mga guys. Og si Teddy Bear. Okay. Nag-inom na sila og gatas. Mga guys, hapos na ang ako misyon rong adlaw sa 24 sa Disyembre, pagpainom og gatas ug pagpakaon sa akong mga iro. Mga guys, muadto na ko sa akong sulod sa akong balay sa sala, tan-aw na kog TV nga to. Okay, mga guys. Yan ako sa akong sala, nagtanaw-tanaw og mga band sa TV. Ayan, nagpasounds, pahayahay. At sa 24 sa Disyembre, humana ako pakaon sa akong mga iro, painom og gatas. Niana ko sa sala. Ayan. Sa akong sala, nagpa-relax-relax. Patuyhad sa tiil. So, okay. Mga guys, ha? Ah, bye na. Dinhi kutob ang atong vlog karong adlaw, ah. Kay mga guys, good luck, good health. God bless us always. That's all, mga guys. Yan.